Morning, guys. Good morning, good morning kaayo sa inyong tanan, guys, no. Ganda ng weather, guys, oh. Tingnan nyo. Ganda, blue blue, oh. Ayun, ayun, ayun. Ganda ng weather, guys. Oh, yung pinakabundok may ulap. Ayan si Ina, ayan si Bobby. Pero dito may konting kwan kanang gabon, gabon dito. Eh, diba? Gabon siya. Pero tsada og tempo, guys. Tsada siya. Oo, di na palibot. Gahapon ni ulan siya pero kusog sad. Pero nilin tin-aw ra dayon. Oo. Sab-sab gyud. Tsada kaayong tempo. Mahal lang tagdi na magtuloy-tuloy ang ulan. Ayun guys, tsada kaayo. Tsada kaya ang atong tempo, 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 tempo. Di ba, guys? Tsada kaayo ang mga kabundukan. Kabundukan kaayo lagi oh. Tsada kaayo, kaayo, kaayo. So thank you, guys. Salamat kaayo and God bless you all. Bye bye.